Hello mga ka-90s, ngayong araw nandito kami sa palaisdaan. Kaya nandito kami ngayon, bibili kami ng maliliit na hito. Ayan mga ka-90s, nakabili na ako. Mukhang busog na busog si Batang 90s dito ah. Ito nga pala yung mga similya ng mga hito mga ka-90s. Grabe, napaka-cute nila. At syempre nagdala ako ng lalagyan.
Wow!
Ayan, binuhos na nila dito mga ka-90s. Napakaliit na mga hito. At sobrang cute na cute nila. Excited na akong mag-alaga sa amin mga ka-90s. At syempre dadagdagan pa daw nila mga ka-90s. Ayun ang mga hito.
Wow!
Grabe, napakarami. Ang cute. Ayan, heto na lahat sila mga 90s. Grabe, napakarami kong aalagaan. Ang dami yatang mamamatay nito. Dati nakukuha ko lang ito sa mga kanal-kanal. Ngayon, nakakabili na ako sa palaisdaan.
Wow!
Ayan mga ka-90s, bubuhatin na nila. Ilalagay na nila sa car. Okay, 1, 2, 3. Alright. Grabe, muntik na nilang nagasgas yung sasakyan. Joke lang. Ayan, naipasok na rin nila mga ka-90s. Grabe, excited na akong umuwi. Nilagyan na nga pala namin ng siwang mga ka-90s para makahinga sila ng mabuti. Alright, alis na kami at uuwi na kami. Ito nga pala yung dinadaanan namin pa uwi mga ka-90s. Napakasarap tignan ng mga palaisdaan. Sana all. At syempre dahil malapit na kami sa amin, bibili na ako ng mga feeds para sa mga isda. Teka, parang wala atang tao ah. Ayan, pumasok na ako sa kanila mga 90s. Tinawag ko na sila. Alright, sa wakas makakabili na rin. Nandiyan na yung may-ari. Ano kaya magandang ipakain sa mga hito mga 90s? Mag-comment nga kayo. At syempre dahil dyan, nakauwi na kami. Dahil ginabi na kami dito sa pag-uwi, itatapon na namin ng tubig. Grabe, excited na ako. Heto na, malapit na. Nakabili na rin nga pala kami ng oxygen at filter. Ayan.
Wow!
Okay, ready ready na. Lalagyan na natin ng isda mga 90s. Heto na, bubuhatin na namin. Grabe, sobrang bigat na bigat kami talaga dito. At syempre, kahit mabigat mga 90s, magpapakyut muna ako. Okay, continue. Ready, 1, 2, 3. Grabe, ang bigat. Ayan, ibubuhos na namin mga ka-90s. Hindi na ako makapaghintay. Grabe, napakabigat. Mukhang matutumba ata. Okay, eto na. 1, 2, 3.
Wow!
Grabe, napakarami mga 90s. Sa wakas. Grabe, napaka-cute nila mga ka-90s. Bagay na bagay sila sa swimming pool. Super cute at ang liliit. O paano, hanggang dito na lang tayo mga ka-90s. Abangan nyo ang mga susunod kong vlog.
Wow!
Ingat!